Na palang panahon. Kaya't yung kahilingan ni nanay na sana, kasi itong bahay nila, mga kabante Doland at Robert, ay nasa looban pa. So, kuya, kung lalabas siya ng medyo malayo-layo to.
Malayo.
Sa Lalabas, medyo malayo-layo.
Saan ba yan? Saan ba yan, Joey? Saan ba lugar yan?
Dito lang yan sa may Esteban Abada, dito sa Barangay Loyola Heights to, no? Loyola Heights, Quezon City.
Ayan, okay.
Makikita mo, ayan. Pasok kami.
District 3. Oo.
Pinabuhat ko na lang, pinakisuyo tayo dito sa mga taga rito na magbuhat nga nitong wheelchair kasi nasa loob pa pala yung bahay nila. So ngayon, ito na at naibigay na nga natin kay nanay. So maraming pasasalamat niya dahil kahit papaano ay hindi na siya magaanong mahihirapan kapag lalo na kapag siya ay lalabas ng bahay.
Oo, maglakad. Oo.
At kapag siya ay pupunta ng hospital para sa kanyang check-up at may magagamit na daw siya na wheelchair.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 3 ng hapon. Mga OFW hinikayat na makilahok sa unang internet voting. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte. Jess?
Yes, Kim. Muling pinalalahanan ni OFW Party List Congresswoman Marissa Del Mar Magsino ang mga rehistradong OFW at Filipino seafarers na makilahok sa kauna-unahang overseas internet voting sa darating na halalan. Sa pinakahuling information video na ipinalabas ng COMELEC, handa ang mekanismo para sa makasaysayang internet voting sa 77 foreign posts. Sa pamamagitan nito, maaari lang bumoto ang mga overseas Filipino voters gamit ang tablet, laptops o mobile phones. Ayon kay Magsino, ginawa niya ang panghihikayat sa mga OFW upang tumaas ang voters turnout. Noong huling halalan ay umaabot lamang sa 35% ang nakaboto. Samantala, ayon kay Magsino, isinusulong ang overseas internet voting upang hindi mahirapan o maging kumbinyente ang pagboto ng mga Filipino na nagtatrabaho sa ibang bansa. Ang inisyatibong ito ay kasabay sa pagpapatupad ng COMELEC ng internet voting para sa halalan 2025. Alinsunod sa Section 16 ng Republic Act No. 9189 at Section 28 ng RA 10590. Ako si Jess Suerte na Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Jess. Samantala, National ID Registration bukas na para sa mga batang isang taong gulang pababa. Umabante sa balita si Abante Reporter Andrea Salve. Andrea?
Buksan na nga ng PSA Authority ID registration para sa mga batang isang gulang pababa. Kailangan lang nakarehistro na ang magulang sa National ID System at kung hindi naman, maaari sa pagpaparehistro ng kanilang mga anak sa alinmang
Andrea? Andrea? Medyo mahina yung signal natin, Andrea. Susubukan ka ulit namin na kontakin, ha? Andrea, go ahead.
Sa ng Kim ng PSA Office Statistics ang National ID Registration para sa batang isang taong pababa. Batay sa lang nakarehistro kulang sa National ID System. Di na makabay pagrehistro ng kanilang mga anak. Alinman PSA registration.
Andrea, sorry, putol-putol pa din ang signal mo, Andrea. Papaayos na lang natin sa tech. Tech, pakiayos naman yung signal. Balikan po natin ang report ni Andrea Salve, National ID Registration, bukas na para sa mga batang isang taong gulang pababa. Andrea?
Kim, binuksan na nga ng PSA o Philippine Statistics Authority ang National ID Registration para sa mga batang isang taong gulang pababa. Batay sa abiso ng ahensya, kailangan lang nakarehistro na ang mga magulang sa National ID System at kung hindi naman, maaari itong sumabay sa pagpaparehistro ng kanilang mga anak sa alinmang PSA Registration Center and Collocation Site. Ang ilan sa mga dokumentong maaaring dalhin sa pagpaparehistro ng mga bata ang Certificate of Live Birth mula sa PSA o Local Civil Registry Office, birth report mula sa PSA o Philippine Foreign Service Post, At anumang dokumento na mayroong buong pangalan ng bata, petsa at lugar ng kanyang kapanganakan, buong pangalan ng ina at buong pangalan ng kanyang ama kung kinikilala. Tanging ang nakaharap na mukha lamang ng bata ang kukunin habang ang fingerprints, iris scan at updated na larawan ay saka kukunin pagtungtong nito ng 5 taong gulang. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Gandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.